Inirereklamo ng ilang tenant ng isang condominium building sa lungsod ng Mandaluyong ang pilit na pagpapaalis daw sa kanila mula sa kanilang mga unit. Ang gusali ay pag-aari ng kumpanyang Globe Asiatique na iniimbestigahan ng N B I. <clears throat> Excuse me po. Dahil sa umano'y mga anomalya, babala naman ng Pag-ibig Fund. Walang karapatan ang pamunuan ng naturang condominium na gawin ito sa mga miyembro ng Pag-ibig. Nakatutok si John Consulta.
Problemado si Sherry, isa sa tenants ng Globe Asiatique Tower sa Mandaluyong. Nakatanggap raw siya ng notice to vacate dahil nabigo daw siya magbayad ng dues nitong nakaraang dalawang taon. Ang nakapagtataka raw, mismong management daw ng G A Tower ang nagpahinto ng kanilang pagbabayad noon.
Sila naman yung nagsabi na paalis, ah, hindi na muna kami magbayad. And then all of the sudden, nandito na yung ano, vacation. Hey, excuse me, nagbayad kami and hindi kami aalis.
Bukod sa mga inisyong notice to vacate, pinutulan na rin daw ng tubig ang ilan sa mga tenants.
Talagang masakit dahil ito naman eh, ah, dugot pawis naman itong binabayad dito. Pinaghirapan namin to. Ngayon, nakatanggap kami ng notice to vacate. And five days, five days lang daw kailangan umalis na kami. So medyo unfair naman talaga yun.
Ang ibang tenant, pansamantalang itinigil ang pagbabayad ng hulog matapos madiskubre ang naganap na double sale sa kanilang unit ng Globe Asiatique. Ibig sabihin, nakapangalan sa ibang may-ari ang unit na binabayaran nila. Pero nagbabala ang Pag-ibig Fund, wala raw karapatan ang G A Tower na paalisin ang tenants na miyembro ng Pag-ibig.
Naka-address na sa individual buyer. Wala sa lugar yung pagpapaalis sa kanila. Nagbenta na nga sila ng units dito sa mga to na naka-assign na sa amin. Tapos ngayon, eh, papaalisin pa nila. Di po ba? Hindi naman ho tama yun.
Sinubukan namin kunin ang panig ng G A Towers pero tumanggi sila magbigay ng pahayag. Hindi pa rin natutuntun hanggang ngayon ang presidente ng Globe Asiatique na si Delphine Lee at apat na iba pang opisyal nito. Pare-pareho silang may warrant of arrest dahil sa syndicated estafa sa isa pang housing project nila sa Pampanga na nagkakahalaga ng six point five billion pesos. Matapos madiskubre ng Pag-ibig Fund ang isang scheme ng Globe Asiatique gamit ang mga peking buyer ng property. Maging ang N B I ay pinaghahanap na rin si Lee kasunod ng utos ni Vice President Jejomar Binay.
O ngayon na nakapile na yung kaso, may, may warrant na, eh, bantayan ninyo, baka makatakas pa. Kung uh, nakaalis yan, eh, ba, eh, we will uh, request uh, the D F A uh, to cancel his passport.
Kaya panawagan ng Pag-ibig sa iba pang magkakaproblema sa G A.
Makipag-ugnayan kagad sa aming opisina, no, para ma, uh, we, so we could straighten the facts immediately and uh, we can determine as soon as possible the extent of assistance that Pag-ibig Fund can give them.
Nagpulong na ang Composite Team on Globe Asiatique Concerns ng Housing and Land Use Regulatory Board hinggil sa mga hakbang na kanilang gagawin kaugnay ng mga hinaing. Sinikap ng G M A News na makuha ng pahayag ang Globe Asiatique sa pamamagitan ng kanilang abogado, pero hindi ito sumasagot sa aming mga tawag. John Consulta, nakatutok, twenty-four oras.